Malapit na ang pasukan kaya bibisitahin ko muli ang magkakapatid na inabandona ng magulang. Napakabilis ng panahon na parang kailan lang nung una natin sila nakilala. Ngunit hanggang ngayon, mahigit dalawang taon na rin pala natin sila nakakasama at tuloy-tuloy ang kanilang pag-aaral. Ngunit aking nabalitaan na malapit na nga makalaya ang kanilang ama. Ngunit papayag kaya si Tatay Philbert sakali mang kunin ng ama ang kanyang mga apo?
Eh, paano kung ano, kukunin tatay kasi siyempre magulang siya.
Ay, hindi ako mapayag. Alam mo kung bakit hindi ako mapayag. Eh, hindi ko sigurado kung
Maalagaan.
maalagaan ng mga kapatid ni rin niya at may mga anak din yun.
Hmm.
Oo. Kaya kung naman din eh, wala rin namang ginagawa, eh di, ay hindi ako mapayag. Dapat eh, anong tagal ko nang inaalagaan yan. Maliliit pa lang, kaya ko lang may kuwan yun.
Hmm.
Hmm, kung gusto niyang tulungan yung mga bata, ay di magtrabaho siya para suportahan niya naman.
Suportahan na lang, ano.
Hmm.
Kaya magandang hapon sa ating lahat mga bayan. At ngayong araw nga ay bibisitahin ulit natin mga magkakapatid na sina John Rich, Ako at Chino. So, kamustahin na rin natin sila. At uh, lapit na naman yung pasukan. So, tatanungin na rin natin kung ano yung mga kailangan sa school. At ito yung pangalawang taon. O parang pangatlong taon na rin nata, nakalimutan ko. Sobrang tagal na rin kasi. So, at paano ay umuusad yung pag-aaral nila, no, ng mga magkakapatid. At although walang magulang, pero andyan naman yung kanilang lolo uh, nag-aalaga sa magkakapatid. At syempre, nagpapasalamat din ako kay Tito Dads na nagpadala po ng sunglass and mga cups na binigay natin sa mga kaibigan ko din na sumasama sa mga charity mission natin. And thank you very much po, Tito Dads. Yan, napaka-solid po nung pinadala niyong sunglass. Wow, na-practice na magsulat si Ako. Ano po yung nasulat mo dyan? Ha?
Bahay.
Bahay? Bali, tinatawag ni Tatay Philbert si John Rich kasi wala po dito. Inabutan ko ditong silang dalawa lamang at si lolo niya. Hmm. Ano, kamusta na kayong dalawa? Kamusta na? Ba't kayo may banga sa mukha? Anong nangyari?
Binato ako ni Kuya.
Ba't binato ikaw? Si Kuya Chino mo?
Tinamaan ako ng duhat. Pati kinalmot ako ni Sino kagabi. Hmm, ako man din, kinalmot mo.
Hmm.
Ako din man din.
<laughs> Pakita daw kay Kuya kung paano magsulat.
Ang kulay yan.
Ha, okay lang yan.
Hmm, nakita mo lang yan sa taniman.
Tutoy. Tutoy, magsulat ikaw.
Ay, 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 ay,
O, sige daw, ikaw daw, Chino, magsulat ikaw dito. Magsulat ikaw dito.
maipit
Sulat, pakita kay Kuya kung paano magsulat.
Ay, ang daming sinulat ni Kuya ang pangalan dyan.
Oh, ayan, dumating na ang isang kapatid.
Ah! Ah! Ay! Ay! Ay, sabi ko.
Oh, pasulat, sulat.
Eh?
Hmm, saan ikaw galing?
Ah. Ano ano ba?
Ha?
Sa duga po.
Hmm, ang ginawa mo doon?
Hmm. Ano? Kit, kit.
Nanood. Sige, pakita daw kay kuya kung paano magsulat.
Bye. Bye-bye.
Chino.
Ang nasa ma... Ang nasa man natin.
Ano yan? Mara B M ano? Huwag dyan.
Hindi, hindi ko na alam yung pangalan ko.
<laughs> Hindi mo na alam pa.
<laughs> Ito nandun mo, alam mo na yan?
Ha?
Alam mo yun?
Tutoy, turo daw. O, ikaw ako. Si ano to eh, si... Ko, ano, COVID?
COVID ko, no?
COVID Connor.
Hmm.
O, sige Totoy. Sulat ikaw. Ay, si Chino muna pala. Si Chino muna. Balik daw si Kuya Chino.
Ay, pagalingan ng drawing kasi nagaling.
Ay, di, yung pangalan muna ni, ano, ni Chino.
Alam mo na.
Hmm. Hindi mo na makalimutan mo na yung pangalan mo, Chino.
Ay, wala ng papel. Ay, ito, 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 ito.
Ito na lang, malinis man din, oh. Oh, sige, sulat ikaw.
Michael James.
Pangit ang papel.
Michael James, paano ba?
Ay, hindi na.
Hmm. Sino nga ning magaling magpinta? Si Chino, ano?
Mm.
Hmm, magaling daw magpinta tong si Chino ay. Marsh. Ba't Marsh ang pangalan mo? Hindi naman ikaw si Marsh.
Hindi ko na alam.
Ha? Ba't di mo na alam pangalan? Dapat na-practice lagi, ano? Aturuan mo Kuya Chino, ah, Kuya John Rich. Para ano, matuto si Tutoy, ano?
Ay, nagkakuha naman sila eh. Silang tatlo yung gawa.
Hmm.
Sulat eh.
Na.
Ganito, oh, Michael ano baga? Michael ano? Pangalan ni rito, Toy?
Michael. John Michael.
John Michael?
Michael, James Michael.
Michael James.
No. Imot mo.
Bawa ba?
Oh, Michael James.
Malaki.
Kailangan araw-araw apraktisin para di makakalimutan ang pangalan. Malapit na ang pasukan, no? Grade one ka na?
Mapasok ng
Grade one na po, ano?
Doon kami makain.
grade one na susunod.
Doon na kayo makakain talaga at malayo ang malayo ang uwian nyo at mainit pa.
Ari ang kinder na eh.
Atid mo daw lulu yan dun.
Ay, alam mo na eh, sino maghati dyan? Wala namang ibang maghati dyan.
Ayan si John Rich naman po yan. Paano po talaga yung uh, nag-aaral naman talaga at nakita ko yung grades niya nung nakaraan.
Oh, maganda naman.
No, totoo yan, no? Patuloy mo lang yan, no?
Adiga, adiga.
Kamusta naman po sila tatay? Kamusta naman po silang tatlo?
Ay, ayos din naman. Pagka yung kanya lang ay masyadong ano, magdilikot niyan.
Ah, bangka. Nasa ay sa bangka.
Hindi man maiwasan yan, bata ay.
Hmm, hindi naman maiwasan yun kasi.
Oo, yung kalikutan ay talagang gano'n eh.
Waring niya wala po.
Ah,
Pero kahit papaano po yan, kahit nandito lang naman sila, no?
uh, oo, hindi naman naalis sila, kundi dito lang pa.
Ano-ano.
Mm. Ay, kamusta naman daw po sa ano, kamusta naman po yung magulang?
Di ba nag-aalis?
Waling niya.
Ay, malabo talagang ko hindi
Na mga
Hindi, yung ano, regarding po doon sa tatay, kailan po ang labas?
na. Malapit na raw eh.
mabati ya naman.
Ang, ang sabi naman ni Wing, nung kapatid ko,
Mm.
May pambisa oh.
sabi malapit na raw lumabas, baka daw mga isang buwan na lang o dalawang buwan, makakalabas na.
Pambisa itong huli. Tapos ito yung wading niya. Mali.
Ma-absuelto na.
Sabi, oo, sabi, yun ang sabi.
Mm.
Ay, hindi ko yun alam at hindi ko naman nakakapulong eh. Ano nakapulong ay si Wilma dahil siya ang may cellphone ay.
Yan, upuan yan. Eh? Oh, oh, I love you.
Yun.
Ay, kuya, kayo. Ay, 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 ay.
Ay di yun. Ay kung magulang naman itong yung bata, yung anak kong babae, hindi lang mapunta ay.
Nagdala niyan dito. Ay.
Mm.
Malabo talaga. Kaya sabi ko, sige, kailangan nang makalabas ka na nga.
Uy, uy.
At nang
<laughs>
mag-intindi naman.
Uy, uy.
Mm. Ay, paano kung ano, kukunin tatay kasi siyempre magulang siya.
Ay, hindi ako mapayag.
Uy.
Hindi ako mapayag. Hindi rin niya maiintindihan pagka yung ano ah, yung
Uy. Uy.
Dadalhin sa Marinduque.
sa Sibali.
Sa Sibale pala.
Ay, hindi pwede. Hindi ako mapayag.
Mm.
Oo, alam mo kung bakit hindi ako mapayag.
Uy, uy, uy.
Eh, hindi ko sigurado kung
Maalagaan.
maalagaan ng mga kapatid niya rin niya at may mga anak din yun.
Mm.
Oo. Kaya kung naman din eh, wala rin namang ginagawa, eh di, ay, hindi ako mapayag.
Parang gusto mo mangyari ay kung sakali mang gusto niya alagaan, pupunta dito, dito matutulog.
Oo, oo, di, bawal.
Bawal niyang kunin.
Ba, paano naman yung karapatan ng anak ko dyan sa tatlong yan?
Ay, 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 ay. Ah, okay.
Hmm. Dapat anong tagal ko nang inaalagaan yan. Maliliit pa lang, kaya ko lang may kuwan yan.
Mm. Pero ano palang balita din sa kapatid nilang babae kasi parang balita ko ay kailangan ng ilabas o dapat kunin na doon sa ano, D S W D.
Sabi nga, hmm, ay ang kuwan nun, pagka yung gano'n nga palabasin na ngayon dito, hindi naman pwede nga rin maging kasama rin namin yun. Ay, ito si kapatid ko Santa Rita Batera yun.
Mm, dun, sila na magpapaaral.
Hmm.
Mm-mm.
Siya magaling yun doon. Talagang mabukod sa masuportahan din ng kuwan ay mapapag-aral talaga niyang maayos yun dahil yun
Kaya!
Pero, mm, pero nag-aaral naman siya doon ano,
ay babae eh.
Ay, ang gandang kinulas ni
sa ano, Calapan.
Oo, sabi nga daw ay nag-aaral din sa Calapan.
Tino. Ang ganda.
Ay, ang hindi ko ma kung kung
Kulay.
Mm.
hindi ko man din gusto mapapunta yun.
Atin ngayon ang kinulay.
Mm.
Kaso nga lang eh,
Ay, ay kailangan eh, gawa ng
Akin na daw.
hmm.
nagkaroon ng kaso, di ba?
Daw.
Oo nga, yun, nagkaroon ng kaso kaya pumayag na rin ako.
Mm, kaya doon muna dinala.
Ay kung makakalabas naman yung ama, Ay maaaring hindi rin pwede rito yun kung nandito halimbawa maintindihan mo ng ama, yung kan, ay hindi rin hari.
Hindi rin ari.
Talagang doon ko papatirahin sa kapatid ko yun.
Mm.
Ang ganda.
Hindi rin siya pwedeng lumapit dun sa bata, no?
Oo. Ay naku, eh, hindi talagang hindi pwede eh.
Bawal yun, di ba? Child abuse, di ba? Yung ano nangyari.
Oo, eh, nung una ginarutin na niya. Eh, baka sa susunod, eh, baka patayin na niya.
Sino nagsulat nito?
Hmm.
Hmm.
Bagay kasi
Ayun din ang isa pang nakakatakot sa mga ito, pali-, palibhasa may kaunting kakulitan, ay baka din.
kakulitan. Oo.
Mm.
May case na siya na gano'n, eh, hindi natin mas sigurado na baka mamaya mangyari ulit, ano?
Kung, mm, kung gusto niyang tulungan yung mga bata, ay di magtrabaho siya para suportahan niya naman.
Ay, ay, pangit.
Suportahan na lang, ano?
Mm. Mapayag naman ako wala naman ako may intindi, ay di ako mag-alaga.
Hmm.
Ganun. Pero yung nabigay ko sa kanya ay hindi, hindi.
Malabo.
Hindi ako mapayag talaga.
Hmm. Malabo pa sa sikat ng araw.
Ay, malabo.
Bangka.
<laughs> Ay, naiintindihan, naiintindihan naman kita kasi gano'n ang naging, naging case nun ay.
Lalo magiging kawawa yung, lalo magiging pa yung mga apo ko, mapapariwara.
Uh, di bali kung yun ay dumating man sa puntong gano'n, di kayo na rin makakapag-usap, kayo makakapag-desisyon dyan, di ba?
Hmm, dahil gano'n yun.
Ah, bang.
Pagka yung halimbawa gano'n ang gusto niyo mangyari, ay mag-usap muna kami sa D S W D.
Tang.
Mm-mm.
Ay, gogi.
Oh.
Kung ano yung magiging desisyon din ng D S W D, di ba?
Hmm.
Ay pero sa magulang, sa ina, wala na, wala nang balita.
Wala talagang balita. Kung hindi nangangambat magkalmaka ako. Baka di patay na.
Ha?
Baka di patay na.
Kasi di na nagpakita, di na nagparamdam.
Tingnan ang kulay ko, oh.
Hindi na nagparamdam eh.
Tingnan, oh.
Di bali, kung ano naman yung decision nga po ng D S W D, ay di, sundin na lang, ano po.
Hmm.
Kung ano yung makakabuti rin sa mga bata.
Oo, siyempre.
Ano?
Oh.
Basta kung ano lang po yung pwede na matulong din sa mga bata. Yung pag-aaral nila, kung mga, anong kakailanganin, di ba po?
Hmm. Hmm. Ito pa na kailan baga uli?
Ay, grabe.
Ah, June ano?
June po, June.
Taas yun. Yan to.
June twelve.
Hmm.
Dito patong ba?
Wala pa kayong gamit. So, bali, ayusin muna ni Kuya yung ano. Ah, hihingin ko sa iyo mga requirements. Kung ano yung mga
Pag yan na, ba't ako hindi
Oo nga.
bibilhin.
na
Ano?
Yung sa school.
nagaganon?
Sa school. May uniform pa kayo?
Hindi ako nahuhulog. Patong ka dyan.
Ha?
Eh, ito naman kahit hindi na yung uniform yung puti.
Uno.
Dahil grade six, ag, ano, grade four ka lang, no?
Ako, gogi, may uso.
Grade three. Ay kahit na anong damit, ari.
Mm, ay, sa bata.
Ay, yung, yun talaga ang puti.
Sino?
Yung dalawa.
Sige. Meron akong ibibigay sa inyo. No? Eh, wait lang, wait lang ha. Diyan muna ha.
Yan yung tina... Ay, mga damit.
Mga damit yan, damit. Wait lang.
Laruan.
Oh, may mga damit.
Ito yung galing kay Ma'am Lolita and Anita sa box po na pinagati-hati para sa mga beneficiary.
Eh, ah, laruan.
Ano, ito. Ito, oh, kumot. Ano to, damit?
Laruan, laruan.
Ay, kay Kuya, ano, kay Kuya John Rich, oh.
Ay, ay, ang laki yun. Laruan.
Ito.
Pwede.
Wala kami dyan.
Ay, merong laruan din oh.
Ay!
Ay, ako
Yun!
Oh.
Ayan!
favorite ko yan ah.
Yung ganun pala si Kana.
Ay!
Mabigat oh.
Yun!
Daan po, oh. Yan oh.
Ay! Ay!
Uy, ganda naman ang laruan.
Mahal to dito rin.
Ha?
Ano to?
Hot Wheels.
Hmm.
Ay!
Hmm.
Yun akin!
Okay na yun, tag-iisa kayo.
Hot Wheels.
Nag-iisa man din kayo.
Hot Wheels na ako. Ay, wala na.
Hmm. Kaya, para kanino kaya to? O kay tatay, oh.
Ginulo. Ginulo.
Ayos eh, no?
Pang-design.
Tsaka ito ay, ito pala, mga sabon, mga toothbrush.
Ah, maganda po.
Yan, meron pa kayo toothbrush?
Mm.
Ay, ano nga sabihin ni Chino? Ano sabihin?
Mm.
Salamat po.
Ano sabihin dyan, Rich?
Salamat po.
Sabihin ni ako.
Salamat po.
Hmm.
Mm. Paano, bigyan pasalamat tayo.
Ito, tatay, para sa inyo.
Tayong kwan.
Ito ay groceries. Yan, ito. Hmm, nag, may pamerenda na ulit kayo. Nagmerenda na ba kayo?
Hindi po.
Hindi pa? Oh, sige. Ayan, thank you very much po kay Ma'am Sisi and K P at kay
Yun.
Hindi mo na paano yan sa buhok.
Ma'am Anita and Lolita. Hmm, ito, gusto mo?
Ako hindi ko.
Oh, sige, oh, gusto mo pala nito.
Hindi yan.
Alin po? Ah, ito, wafer.
Buhaya iyo.
Oh, tutoy. Hmm.
Ayaw ko, tinapay.
Hmm, ito, may bigas pa. Bigas po para sa inyo, tatay, ano?
Dito rin wala na pala akong bag.
Walang pasok ay wala na.
Ha? Wala ka ng bag?
Uh,
Mm.
Oh, sige. Wala ng bag. Tapos ano pa?
Lakas mo naman sa magtutoy.
Mm.
Oo, alam ko ata yung ginagamit na niya, yung bag ni tito niya, eh, no?
Oo nga, sira rin isa eh.
Ba akin.
Ah, mabalik na lang si Kuya Dini kapag mabili na tayong gamit na. Gamit ninyo tatlo.
Lu, lu.
salamat po sa mga nagbigay na sponsor po. Sa mga tumutulong po sa amin. Maraming salamat po.
Una.
Ah, salamat po ng marami sa mga sponsors na tulong sa aking mga apo. At uh, kay Ma'am Betty na hindi rin tayo malimutan. At sa lahat-lahat po ng mga tumutulong.
Yan, yan. May mata.
Maraming maraming salamat po.
You them.
Ah, sige tayo at ako'y mapanik na, no?
Mm.
Ah, so ano, basta mabalik na lang si Kuya dito para bumili ng gamit, ano, ng mga kakailangan sa school. So thank you very much po muli sa ating sponsor, si Ma'am Sisi and K P.
Yeah.
At kay Ma'am Betty, thank you very much po. At kay Ma'am Anita and Ma'am Lolita.
Ah.
At shoutout din kay na, uh, Tito Dads, thank you very much po.
Tatay!
At sa mga anonymous sponsors po na simula una tumulong. Ay, maraming maraming salamat po. So, sige po, magandang hapon at ingat po kayo palagi. God bless you po. Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye.